Meron akong dapat gawin. Di ko lang matandaan. Ano ba yun? Ano ba yun? Naku, napaka makakalimutin ko talaga.
Ano nga ba uli yung gagawin ko? Ano yun? Malapit ko nang maisip eh. Unti na lang. Ah... Hindi mo na maaalala yan dahil nanakawin ko na ang mga alaala mo. <laughs> Wag, wag! Please, maawa ka! Madami pa akong gagawin. Hindi na pwede. Dahil kukunin ko na ang memory mo ngayon din. <laughs> Patay akong bata ako. Wala na talaga akong maalala.
Huwag kang mag-alala dahil tutulungan kitang lupigin si Memory Snatcher.
Sino ka? Hindi kita naaalala.
Ako si Reminder. Hindi mo talaga ako maaalala dahil ngayon mo lang ako nakilala.
Ah, okay. O sige. Paano natin mababawi ang memorya ko kay Memory Snatcher?
Bibigyan kita ng memory enhancing nut. Kapag kinain mo tong nut with fruits and vegetables, malalaman mo ang mga basic tips on coping with short-term memory. Tip number 1. Pay attention. Kapag may pinakilala sa iyong tao, pakinggan mo mabuti at banggitin agad ang kanyang pangalan para madali mo itong matandaan. Hi! Ako si Reminder!
Good morning, Reminder. Kamusta ka?
Perfect! Tip 2. Write it down. Lahat ng dapat mong gawin, isulat mo sa whiteboard, sa notebook, sa papel o kahit sa iyong palad. Ang mahalaga, maisulat mo ito bilang paalala.
Tip 3. Visualize it. Halimbawa, kung lagi mong nalilimutang ikandado ang inyong pintuan, imaginein mong mabuti na ginagawa ito. Una mong isipin ang pinto, tapos ang doorknob. Isara mo ang pinto, tignan mo ang doorknob, kunin ang susi sa iyong bulsa at i-lock ang pinto. Tip 4. Maging systematic. Laging ilagay sa lugar na madaling makita ang mga bagay na madalas mong gawin at gamitin, gaya ng bill, susi, ballpen, tsinelas at kung ano-ano pa. Tip 5. Keep a calendar. Mas madaling matandaan ang mga petsa ng mga dapat gawin kung maayos itong nakasulat sa kalendaryo. Anong gagawin mo bukas, sa susunod na linggo, sa isang buwan? Isang kalendaryo lang ang gamitin para sa lahat ng gagawin mo. Tip 6. Set an alarm. Ang paggamit ng alarm clocks at timers ay effective pa rin para sa marami hanggang sa ngayon. Tip 7. Get enough sleep. Ang sapat na tulog ay nakatutulong sa pagpapatalas ng isip at memorya. Tip 8. Relax. Kapag sobrang dami ng ginagawa at iniisip, mahirap mag-focus, mahirap magmemorya. Hayaang makapagpahinga ang isip at katawan para maalagaan pati ang alaala.
Salamat sa mga tips, Reminder. Palagay ko eh, handa na akong harapin si Memory Snatcher. Kakainin ko na rin itong memory-enhancing nut.
Sure! Ito isang pack para sa'yo.
Handa ka na bang bawiin ang memorya mo? Kanina pa. Handang-handa na ako. Sige nga, ibabalik ko ang alaala mo kung masasabi mo ang lahat ng tips ni Reminder. Super easy. Pay attention. Write it down. Visualize it. Be systematic. Keep a calendar. Set an alarm. Get enough sleep and relax. Ang galing ah! Ayun naman pala. Matalas na uli ang memorya mo. Oo nga no. Thank you ah. Sus, ito naman, wala yun. Sa'yo na nga pala tong natirang memory-enhancing nuts. Salamat. Hindi ko ito malilimutan. Dahil kapag kabutihan, madaling tandaan.